Yamaha Motorcycles, magkano na ngayon? Tara, tignan natin. Location natin mga tol dito sa Royce Yamaha Rev Zone, Cabanatuan City, in front of S M City, Cabanatuan. Available units mga tol, meron silang mga big bike at mga small displacement na perfect pang araw-araw. So isa-isahin natin yan mga tol, kaya stay tuned ka lang. At kung isa ka sa nanonood dito ngayon at taga Nueva Ecija ka lang at nagbabalak kang maglabas ng Yamaha Motorcycles, P M mo lang ako sa Facebook page natin or call or text ka lang sa number ko. Okay mga tol, simulan natin dito sa best pang off-road ng Yamaha, ang W R one five five. So dalawa yung available nila dito ngayon, itong blue at yung bagong colorway nila o yung color variant, itong may touches ng cyan color. So napakaangas ito mga tol, lalo na kung makikita nyo sa personal. So bagay na bagay ito sa mga mahilig sa off-roading, you know? And syempre pwedeng pwede rin itong pang service dahil legal naman to sa kalsada. So ito yung bago nila, no, kulay cyan yung pinaka frame niya, napakaangas. S R P ngayon mga tol ng W R one five five is one hundred eighty thousand pesos. Next mga tol, itong Yamaha zero two fifty, available color itong white na may touches ng blue. So nakalinya din to mga tol sa off-road bike ng Yamaha, no. So mas malaki yung makina nito sa W R one five five kaya mas malakas yung makina niya. And ang maganda rito mga tol is low maintenance lang yung makina niya dahil naka-air-cooled lang naman yung makina. Pero syempre two fifty c c, so medyo pricey din siya doon sa W R one five five. So S R P natin ngayon dito mga tol is two hundred forty thousand five hundred. And sa mga naghahanap naman ng pang business, meron tayo niyan ang Yamaha Y T X one two five. So very affordable para sa kanyang kategorya, no. And ang maganda rito mga tol, dual shock na siya dun sa likod, ano. I mean, bali apat yung shock absorber niya para pag sinabitan natin ng sidecar. So hindi natin kailangan bumili ng extra shock, ano. So ready na siya sa sidecar. Pagdating sa presyo mga tol, S R P nito ngayon fifty-seven thousand nine hundred. And next naman natin mga tol, itong Yamaha P W fifty. So napaka-cute naman ng pang motocross na motor na to, no. So pangbata to mga tol, kung may mga anak kayo na mahilig sa motor o kung mahilig kayo mag motocross and gusto nyo turuan yung anak nyo, pwedeng pwede to, no. P W fifty ang S R P nito ngayon mga tol, seventy-three thousand four hundred. Next naman natin mga tol, Yamaha Gear one two five. Available dito S version at yung standard. So yung S version natin is yung matte black, ano, and ito naman yung standard, yung matte gray. So perfect pang service araw-araw, maporma, maangas, and syempre talagang napaka-reliable ng motor na to dahil syempre Yamaha yan. And hindi lang yon, matipid lang kumonsumo ng gas dahil one hundred twenty-five c c lang yung makina at naka-fuel injected at syempre equipped din ng Blue Core technology. Pagdating sa S R P mga tol, para sa S version ay eighty-four thousand four hundred. So ayan mga tol, meron pa pala siyang kasamang top box, ano, para dito sa S version. At ito namang standard version natin is seventy-nine thousand four hundred. So dito naman mga tol, meron tayong dalawang Yamaha Mio i one two five S version, matte black at yung matte candy blue. As per user mga tol ng Yamaha Mio i one two five, talaga napaka-reliable ng motor na to dahil eight years na sa akin yung Yamaha Mio i one two five ko and talagang napakatibay niya.
Pagdating sa pyesa and sa aftermarket, eh, talagang kalat na kalat din yan sa mga motorcycle shop, kaya hindi ka mag-aalangan bumili ng mga aftermarket. Lalong-lalo na dun sa mga importanteng pyesa niya, no? So available yan sa mga shop. And tungkol sa reliability, talagang napakatibay niya mga tol, as in. Pagdating sa presyo, S R P ng S version is eighty-two thousand nine hundred, and pagdating naman sa standard, ang presyo nito ngayon ay seventy-seven thousand nine hundred pesos. Kung trip nyo naman ay yung classic looks, meron dito niyan ang Yamaha Fazzio one two five. So meron tayong isang available color dito, itong white, ano. Classic looks mga tol, pero equipped ng mga modern features, ano. Tulad ng instrument panel natin dito is naka full digital na, tapos L E D yung mga ilaw. And pagdating sa makina, hybrid na, no? Ibig sabihin meron siyang power assist. S R P ngayon mga tol ng Fazzio one two five, ninety-three thousand nine hundred. Next naman natin mga tol, itong another Mio series ng Yamaha, ang Yamaha Mio Gravis one two five. So ano gusto ko rito sa Mio Gravis one two five mga tol, mas bulky yung datingan nito compare natin sa Mio one two five dun sa nauna nating Yamaha Mio Gear. So ang good news dito mga tol sa Gravis one two five, bumaba yung presyo niya, no, kung dati is ninety-two thousand nine hundred. Ang presyo na lang nito ngayon ay eighty-four thousand nine hundred. And ito na nga rin pala yung pinakabago o yung latest color variant niya. At dito naman mga tol, meron tayong Yamaha Mio Aerox one five five standard version na may color na Icon Blue. So sa mga naghahanap ng Sport Maxi scooter, so available dito sa Royce Yamaha Revzone Cabanatuan. So ang presyo nito ngayon mga tol, one hundred twenty-three thousand pesos. And dito naman mga tol, yung pinaka-latest model ng Yamaha N MAX one five five version three. So available dito mga tol itong standard version na may color black, ano. So glossy black yung finish niya. So S R P nito mga tol, one hundred fifty-five thousand nine hundred. And dito naman mga tol, meron tayong Yamaha X S R one five five, yung pinaka little brother ng X S R nine hundred at X S R seven hundred. So ito rin mga tol yung pinaka-latest color variant niya, no? So para siyang color metallic brown. And yun lang naman yung nabago dito, no? Yung color lang niya. Pero sa specs, ganun pa rin sa previous model. So sa mga naghahanap ng X S R one five five mga tol, available dito ito sa Royce Yamaha Revzone Cabanatuan. So presyo nito ngayon one hundred eighty-two thousand pesos. So dito naman tayo mga tol sa big bike ng Yamaha, no? So unahin na natin dito sa best mid-size bike o sports bike ng Yamaha, ang Yamaha Y Z F R seven. S R P nito ngayon mga tol, five hundred ninety-seven thousand pesos. At kung adventure bike naman mga tol ang hanap nyo, meron tayo ditong Yamaha Tracer nine G T. So ang maganda rito, meron na siyang kasamang saddle bags, ano? O saddle box. So napakaangas ito mga tol, three cylinder yung makina niya, kaya tunog pa lang nito talagang panalong panalo.
S R P nito ngayon mga tol, nine hundred twenty-nine thousand pesos. Okay mga tol, dito naman meron tayong Yamaha T-Max five sixty standard version ano. So available color ay itong Icon Blue. So matte yung finish niya mga tol. S R P nito ngayon seven hundred seventy-nine thousand pesos. So sa mga naghahanap naman dyan ng Hyper Naked, meron tayo ditong Yamaha M T ten S P. So isipin nyo na lang mga tol, hinubaran yung Yamaha R one M. So ito yon, M T ten S P. S R P nito ngayon one million ninety-nine thousand pesos. And sa mga naghahanap naman mga tol ng Yamaha T-Max Tech Max, so ito na yung pinaka-latest na twenty twenty-five model. So yung kanina yung old version. So ito na yung pinaka-latest niya, no, yung Tech Max version. S R P nito ngayon mga tol, eight hundred fifty-nine thousand pesos. At sa mga naghahanap naman ng ganitong color variant ng M T oh nine, so available pa rin mga tol dito sa Royce Yamaha Revzone Cabanatuan. S R P nito ngayon mga tol, six hundred fifty-nine thousand pesos. At kung gusto nyo naman ay yung pinaka-latest model, so available na rin dito mga tol itong Yamaha M T oh nine S P twenty twenty-five model. So ibang-iba na yung itsura niya compare natin sa previous model ano. So binago na ni Yamaha dito yung pinaka-design ng front end o yung headlight niya. So nagmukha siyang robot dito no. S R P nito mga tol, seven hundred ninety-nine thousand pesos. Next mga tol, itong classic looks naman o retro classic looks ng big bike ng Yamaha no, ang Yamaha X S R nine hundred. So available color is black. And ang S R P naman nito ngayon seven hundred twenty-nine thousand pesos. So dito naman mga tol, meron tayong Yamaha M T oh seven, yung naked version ng R seven ano. So same engine lang to doon sa R seven na naka C P two engine. So two cylinder yung makina mga tol. So perfect pang beginner na big bike din tong M T oh seven mga tol. So S R P nito ngayon four hundred ninety-nine thousand pesos. So another adventure bike mga tol, kanina pinakita ko yung Tenere o yung Tracer nine G T ano. So dito naman meron tayong Tenere seven hundred. So perfect pang beginner na adventure bike ng Yamaha, same engine lang ng R seven at ng M T oh seven. S R P naman ito mga tol, six hundred seventy-nine thousand pesos. Okay mga tol, yan ang update natin sa Yamaha Motorcycles ngayong June twenty twenty-five. So dito nga lang yan sa Royce Yamaha Revzone Cabanatuan. Kaya sa mga interesado dyan, P M nyo lang ako sa Facebook page natin or call or text lang kayo sa number ko. So hanggang dito na lang muna mga tol, kung umabot kayo sa part ng video na to at sa mga solid viewers natin dyan, maraming salamat mga tol sa panonood. At kung bago ka lang sa channel na to, wag na mag-atupili pang mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol, always ride safe and God bless.